Aabot sa mahigit apat na raang metriko toneladang bigas ang stock ngayon ng National Food Authority. Gagamitin po yan para mapalawak pa ang nakikinabang sa Benteng Bigas Meron Na program ng gobyerno. May report si Bel Custodio. Rise and Shine, Vel.
Target ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na palalawakin pa ang mga makikinabang sa Benteng Bigas Meron Na program.
May pag-uutos na yung Pangulo sa D A, especially kay Sec Kiko, na pag-aralan na. At uh, nabanggit naman ni Secretary na ang next magiging target sa mga susunod na panahon, abutin yung up to fifteen million households. That's practically sixty million or almost half already of the population. So after ng vulnerable groups, nandyan yung talaga nasa lower bracket, lower income bracket.
Inanunsyo ni National Food Authority Administrator Larry Lacson na posible pang sumobra ang N F A rice stocks para sa pagbebenta ng twenty pesos kada kilong bigas. four hundred nine thousand metric tons sa may katumbas na mahigit walong milyong bags ng bigas ang buffer stock ng N F A. Inihatid na sa Siquijor ang mga augmented stocks para sa nasabing programa.
Kanina, uh, yung uh, ating augmentation, no, ng mga stocks doon sa mga probinsya na maglo-launch na ng uh, Benteng Bigas, meron na, no? Kanina, lumarga na yung mga trucks, four trucks going to Siquijor, no, to load bigas from Bicol region. Kasama din nun, yung niloloadan na rin yung pangalawang barko patungo ng Cebu at didiretso ng Siquijor. Mga fifteen thousand bags intended for Siquijor. So, yan yung mga ginagawa nating mga actions ngayon just to make sure there will be ample supply of N F A rice sa mga Benteng Bigas Meron Na participating L G Us.
Sa ngayon, nine thousand four hundred bags na ng N F A rice ang naihatid sa labing siyam na kadiwa ng Pangulo sa Cebu, habang four thousand eight hundred na sako naman sa thirty-four kadiwa sites sa Metro Manila at sa mga karatig rehiyon. Samantala, isinasagawa na ang field trial sa limang brand ng insecticide laban sa Red Strip Soft Scale Insect o R S S I na nakita sa anim na lugar sa hilagang bahagi ng Negros Occidental. Ayon sa Sugar Regulatory Administration, sasailalim sa second field trial ang mga insecticide para sa emergency use permit. Gagamitin ng S R A ang Quick Response Fund para sa pagbili ng mga gamot. Bubuo naman ng Operation and Monitoring Center Task Force para sa pagtatala at pag-ulat ng lahat ng issues kaugnay ng R S S I.
What we want to see ay makontrol po siya immediately para wala po siyang significant uh, impact or effect doon sa ating uh, sugarcane production. The another good news, papalapit na po yung ano no, uh, rainy days, rainy season. We observe here in Luzon na during rainy days uh, na nagde nagde-decline, nagde-decrease po yung population ng insect.
Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.